Ilalapit na ng Commission on Election o Comelec-Mangaldan ang voter registration sa mga malalaking paaralan sa bayan sa layuning mas mapadali ang proseso para sa mga kabataang kwalipikado ng bumoto. Simula ngayong buwan, magsasagawa ng mobile voter registration sa piling eskwelahan sa bayan gaya ng Mangaldan National High School at iba pang pampubliko at pribadong institusyon. Target nito ang mga estudyante nasa edad kinse pataas na nais makapagparehistro para sa Sangguniang Kabataan at regular na halalan sa twenty twenty-five. Bahagi ito ng kampanya ng Comelec na papalawak ang abot na serbisyo at mahikayat ang kabataan na maging aktibo sa mga usaping pampolitika. Bukod sa voter registration, magsasagawa rin ng Comelec ng information drive para ipaliwanag ang kahalagahan ng pagboto at papel ng kabataan sa demokrasya. Nakatakdang tumagal ang voter registration hanggang sa buwan ng Setyembre at pinaalalahanan ng Comelec ang publiko na magdala ng kinakailangang dokumento gaya ng birth certificate o valid I D bilang patunay ng pagkakakilanlan. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero four, Bombo Justin Ramos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!